Uy, ayun yung boses niya.
Oo nga bro, nandyan bro.
Hey! Uy, andyan talaga oh.
Tuwara.
Tirahin natin bro.
Gi.
Uy, nawala. Uy, ang bilis.
Ang iglap ah.
Bilis niya bro. Ang bilis niya nawala bro. Uy bro, nandun bro.
Bro, dito yung bro. May mga punong maliit nga baliti mga kadolo. So, sa hindi pa nakakilala sa mga baliti, yun, ito baliti po ito.
So, yun mga
Hindi siya masyado
dito po marami tikbalang.
malaki dahil may mga bato po ito.
May talon. Kaya
Dito yung natatago yung mga tikbalang.
nandun yung talon mga kadol. Lapitan natin yung talon bro.
Sige bro, baka makahuna-huna tayo maligo bro. May malaking puno doon, no? At saka sobrang sukal, ang daming punong kawayan. Ito po yung pinuyanan po mga kadol kapag may mga elemento. Oh, dito yun.
Yan na po yung talon mga
Kaya dito yun nagkatago yung mga tikbalang. Basta ganito yung sobrang sukal. Pero punta natin yung talon or ilog.
mula doon sa itaas ito. Nagaling yung tubig at bumabagsak dito. Kaya napakaingay dito. Malawak ito. Bro, pwede pala maligo dito bro.
Oo.
Ano, napakalinaw ng tubig, napakalinis.
Baka. Tabi, tabi, tabi. Baka na may engkanto dito.
Yan. Ano, umahagos. Sarap maligo dito bro. Kaso lang bro, ang layo ng lugar na to.
Maligo Maligo tayo.
Ay, hating gabi na, baka ano tayo, mabuyagdan tayo.
Ha?
Ano ka-explore? Napakalinaw ng tubig.
Ano yun, bro?
Hmm?
Ano yun?
Palaka.
Palaka? Ah, may huli pang palaka si Mang Kiting. Isilid mo sa bag, bro.
Hmm? Silid ko.
Ha?
Papa, kiyawak mo na.
Silid mo kay ulam na yan, ulam na.
Ulam na ito.
So may huling palaka si MANGKITING. Ayan, oh.
Ayan.
So, may mga huli na siya dyan. May huli kasi siya kanina.
Baka magagalit yung ano dito bro, no?
Ha?
Kinuha natin yung
Hindi yan magagalit yung tagabantay dito, bro, dahil hindi naman yan endangered.
ano.
Ano lang yan, bro? Pag-ulam lang. Napakalinaw talaga.
Yan mga kadol. May nahuli po tayo palaka, no? Pero hindi naman yata yung magagalit yung may kung mayroong mang nagbabantay dito.
Uy!
Uy!
Bro, nandun yan.
Ha? Doon, tumakbo!
Nandun! Nandun yung kabayo! Yung tikbalang!
Nandun mga kadol.
Nakita natin.
Dito daw.
Ingat ha, ingat ha.
Nandito mga kadol. Dito bro.
Nandun.
Kunin itong kutsilyo natin eh.
Ha?
Wala, hindi tayo magamit ng kutsilyo.
Ano yun?
At tumakbo sa taas ha.
May daan ba dito sa taas? Paakyat to, bro.
Walang pinipili yan kapag
Umaakyat ba yung tikbalang ng bundok?
nako. Akyat yan bro.
Akyat yan? Hanapin natin.
Bilis yan ano bro, no? Parang bro, sumigaw siya no?
Bro, bro, bro. May pinagtataka ko, bro ba?
Oo.
Di ba malakas yung tikbalang, bro? Makapangyarihan yan sila, di ba?
Kita bro no?
Pero bakit parang ang ilap nila sa atin, bro?
Siguro alam
Bakit napakailap nila eh? Ordinaryong tao lang naman tayo.
siguro alam nila na ano. Siguro ba natakot yan kasi may hawak tayo.
Natatakot ba yan?
Lalo na kapag yung ano, yung nakalaban natin. Kasi ginagamitan ko ng yung laser eh.
Yung pangontra sa alien?
Oo, papunta ng alien.
So yun mga ka-explore, no? Hanggang ngayon ginagamit pa rin namin yung pangontra ng alien dahil hindi pa po yun binawi ng kaibigan naming alien dahil sa ngayon nag-explore pa rin kami sa paghanap sa mga kalabang alien dahil may natitira pa. So tumutulong pa rin kami sa mga nila kaibigang Rako at kaibigang Dori at General Saguri.
Oo.
So ngayon habang nag Hanap kami sa mga kalabang alien, eh dumagdag na naman itong tikbalang na to.
Yung tikbalang.
So kaya napalaban kami sa tikbalang ngayon. Pero ang ginagawa talaga namin ay nag-ano pa talaga kami doon sa mga kalabang alien.
Naghanap pa rin.
So yun siguro yung dahilan bro, kaya takot yung tikbalang.
Yun bro.
So salamat sa kaibigan nating mga alien at binigyan tayo ng pangontra sa mga elemento, pangontra sa alien. So magagamit natin ito ngayon. Kaya siguro sobrang ilap ng tikbalang. Baka yun yung dahilan bro.
Yun ang dahilan bro na parang ano sa atin. Parang hindi siya magpakita ba. Baka matamaan natin.
Siguro pag nakita natin yan, birahan natin agad para di na makatakas pa.
Oo. Tayo bro ha. Parang biglang nahimik bro.
Bro, ito bro ba?
Oo.
Ito no? Ayan mga ka-explore, puno ng kawayan. Grupo na naman ng kawayan. Grupo ng kawayan. Doon may grupo ng kawayan. Ito may grupo ng kawayan. Parang pamilyar sa akin tong lugar na ganitong lugar bro. Kadalasan kasi ito bro, itong mga pinagitnaan ng mga kawayanan ay kadalasan portal ito.
Ganito bro.
O lagusan ito kapag ganito.
Nako.
Kaya siguro dito sila sa gitna nawala bro. Baka nandito tayo sa portal nila. So ang problema, hindi natin makikita kung yung portal nila, kasi mga kawayan lang talaga dito at kahoy.
Ginagamit yung kapangyarihan na bro.
Ano?
Pero bakit sa takot?
Kaya nga, kung malakas sila, magpakita sila.
Oo.
Hala.
Hala.
Bro.
Ano yun?
May baso bro.
May baso?
Gamit ito ng tao bro.
Hala.
Bakit nandito to?
Hala.
Ayan o.
Saan ba?
Ayan o.
Hala.
Ano baso to?
Baso yan.
Uy. Oh, baso.
Hala.
Bakit nandito sa kawayan?
Matagal na yan, no?
Ang luma na nito.
Hala.
Bakit kaya ito nandito bro?
Kaya nga.
Ang luma na siya. Ayan o, nakikita kami ng baso pero wag natin kunin to bro. Isauli natin to.
Suli yan. Suli.
Isauli na natin to kasi nakita namin dun sa may kawayan.
Nakita namin.
So, hindi namin alam kung paano nakarating yung punta yung baso dun. May napansin ka bro?
May napansin ako dito?
Yung boses ba?
Hindi.
Oh.
Bro. Parang daanan to dito, bro. Parang daanan.
May daan dyan?
Hmm? Oh. Patungo sa taas.
Saan?
Hmm?
Hello, may daan nga.
Hmm?
Saan ba yung tao, bro?
Iwan ko.
Tignan natin yung daan, bro. Saan ba papunta yung daan?
Pataas.
Doon sa itaas?
Sobrang tirik yan eh.
Ha? Daan talaga mga ka-explore. Ayun eh. Ay, doon sa itaas papunta, bro.
May daan dito. Mayroon din daan dito.
Ay, dito.
Paglinglang talaga ito eh, bro.
Bakit ang dami? Ay, may daan din dito, oh. May daan dito. May daan din papunta dun sa paakyat sa itaas. Kaya, di kaya nandyan yung mga marami tikbalang sa itaas, bro?
Nako. Baka nandyan. Kabahan ako, bro.
Ha?
Parang hindi na ito, ano ba? Parang may kakaiba talaga ito mangyari dito ngayon. Parang may kakaiba talaga.
Ito natin ito.
Ano?
Aakyat ba tayo dyan?
Akyat tayo?
Subukan lang natin.
Subukan natin.
Saan ba yung daan ba? Ay, ito? Ito yung daan. Ito, aakyat namin dito.
Akyatin natin to mga kadol.
Kaya ba?
La la la.
Uy, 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 uy.
Ano yun?
Ano yun? Ah, bro, tumakbo bro, papunta dun. Uy,
Patungo sa baba.
nandun sa ibaba, bro.
Nako.
Ang dami, oh.
Wala, kakahuyan pala yan, bro.
Ha?
Kakahuyan.
Maraming kahoy dyan.
Oh, dyan lang. Yun oh.
Ano?
Yun oh, kakahuyan. Di ba?
Uy, makapal ng kakahuyan dun sa ibabaw, oh.
Oh. Doon parang may tumakbo doon.
Tumakbo dun papunta dun sa ibaba, bro. Oh, uy, ayun na nga.
La.
Uy. Lakas ng ano niya, bro. Boses, bro. Ang tikbalang.
Ko, tara bro.
Sundan natin ta.
Ya, ingat bro. Baka doon.
Bro, dito siya nawala sa may malaking puno, bro.
Baka, ano yan?
Malakas lang talaga yung kutob ko, bro. Na portal ano ito? Katirahan nila itong puno na ito.
May grupo ding kawayan dito. Dito ba dito yun?
Ito yun.
Parang bumalik dito tayo ah.
Ikot lang tayo dito, bro. Parang nilinlang talaga tayo.
Pinaglaruan tayo dito. Baka nandyan nagtatago. Lumabas ka, tikbalang.
Ano yun? May nakambal ka dyan?
Yung tikbalang yung tumakbo dito kanina. Lumabas ka, alam namin nandito ka.
Pakita ka, tikbalang. Bro, takot talaga siya, bro. Takot yung tikbalang mga ka-explore.
Uy, hinawakan kay tikbalang bro.
Ano to?
Buhay yan.
Ha?
Buhay.
Uway. Ang tulis. Sumapit pa sa damit ko. Oh, ingat bro. Yan. Uy, hindi yung boses, bro.
Uy, uy. May busis doon. Bro, huwag tayong aabot dyan ha. Di lang tayo dadaan. Balikan natin yung kung saan tayo. Diyan oh. Huwag tayong alagpas doon.
Bro. Yung apak ng kabayo, bro.
Patungo doon oh.
Yung tunog ng kanyang paa, bro. Nandun banda, bro.
Andun, banda.
Nandun banda.
Sige, sundan lang natin. Diyan bro, diyan.
Ito. Nandito na yung bago ko, bro. Ng kawayan.
Yun mga kadol, parang pinaglaruan po kami ni Bro Dokyo dito sa mga nilang, mga tikbalang.
Ingat ha, alerto ha.
Kasi kapag pumupunta po tayo doon kay kaibigan Ram po natin, mas lalong sobrang delikado po kasi sobrang layo din yung bahay niya. At saka
Parang nandun yung kabayo, bro.
Bro, sa kinatatayuan, bro. Parang nandyan, bro.
Ha?
May boses ako narinig dyan kanina. Itutok natin yung camera natin dyan.
Sige, wag natin yan. Ihiwalay.
Eh. Yan. Nandyan yung kabayo, bro.
Nandyan lang.
Tingnan, naramdaman ko nandyan talaga.
Kaya ngayon ka.
Tignan natin ano yung... Dito yun. Dito bro, dito banda, bro.
Saan?
Dito yung banda kanina. Di ko lang siya talaga nakita. Naramdaman ko lang at yung boses niya, bro, narinig ko mahina at yung amoy niya, narinig na amoy ko talaga dito.
Lulutuin natin yan kapag makuha natin.
Diyan talaga yun.
Yan ba?
Hmm. Oh, ayan yung boses niya, oh.
Lah. Oo nga bro, nandyan bro.
Hey! Uy, andyan talaga, oh. Tirahin natin, bro.
Sige. <clears throat>
Uy, nawala. Uy, ang bilis.
Ang ilap ah.
Ang bilis niya, bro.
Nandyan ka bro. Nandito bro.
Ang bilis niya nawala, bro. Uy, bro, nandun, bro. Punta natin. Bro.
Tara. Ah. Wah. Wah. Ah. Ah.